Matagal ka na bang kumapit na nasa bingit na ng pagsuko sa Diyos? Nawawalan ka ba ng pananampalataya dahil sa iyong hindi nasagot na mga panalangin? Mangyaring malaman na ang Diyos ay higit sa kaya at handang baguhin ang iyong buhay. Maaari niyang sagutin ang lahat ng iyong mga panalangin sa isang iglap. Siya ay nagtatrabaho sa sandaling ito. Nais lamang niya na patuloy kang maniwala sa Kanya, dahil iyon ang kailangan niya upang masagot ang lahat ng naisin ng iyong puso. Gagawin ng Diyos ang madilim na sandaling iyon sa isang panahon ng pagsasaya, papahirin ang mga luha ng sakit na iyon ng tunog ng pagtawa, itataas ka mula sa putik na putik, at itatayo ka sa matibay na lupa. Gagawin niya kung ano ang higit sa iyong pinakamaligaw na pangarap. Isang bagay lang ang kailangan niya sa iyo, at iyon ay ang iyong pananampalataya. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa ito nagagawa. Ang buhay ay madalas na naglalagay sa iyo sa mga dilema na nagdududa sa pag-iral ng Diyos. Maaaring nagtaka o nagtanong ka sa presensya ng Diyos sa sobrang bigat ng sakit. Mga minamahal, ang Diyos ay totoo, at ang kanyang pag-iral ay walang alinlangan na totoo. Siya ay nagtataglay ng isang track record ng katapatan sa kanyang mga tao sa nakalipas na mga panahon. Siya ay isang Diyos na humakbang upang gumawa ng isang paraan kung saan tila walang paraan. Hinahati niya ang dagat na pula at pinaagos ang tubig mula sa mga bato. Siya ay isang Diyos na nagpapakita ng dedikasyon sa kapakanan ng kanyang mga tao. Alalahanin kung paano niya pinakain ang mga Israelita ng mana sa ilang. Nag-isang inakay niya sila sa lupang pangako. Ang lahat ng ito ay naglalarawan ng mga kamangha-manghang gawa ng Diyos at ang kanyang kakayahang gumawa ng mga himala. Sa lahat ng patotoo ng kanyang katapatan, nagdududa ka pa ba sa kanyang kakayahang sumagot kapag tumawag ka? Kung ang sagot mo, kailangan mong baguhin ang iyong puso dahil gusto ng Diyos na ibigay sa iyo ang kanyang pinakamahusay. Gusto niyang bigyan ka ng mga tagumpay at matugunan ang bawat pangangailangan mo. Dapat mong malaman na siya ay maaasahan at sapat sa lahat ng oras. Walang nagbabago sa katangiang ito ng kanyang. Sa kaharian ng Diyos, ang mga batas at prinsipyo ay napakabisa. Ang mga utos na ito ay itinakda ng Diyos upang gabayan ka sa iyong Kristiyanong paglalakbay at tiyaking na-access mo ang pinakamahusay ng Diyos para sa isang matagumpay na buhay. Isa sa mga batas ng kaharian na ito ay pananampalataya.
Tinukoy ng Biblia ang pananampalataya sa Hebreo labing isa. Ngayon ang pananampalataya ay pagtitiwala sa ating inaasahan at katiyakan sa hindi natin nakikita. Ang pananampalataya ay isang pangunahing prinsipyo para sa iyo bilang isang Kristiyano dahil ikaw ay naligtas at tinanggap sa kaloob ng Diyos na kaligtasan sa pamamagitan ng paniniwalang si Jesus ay namatay para sa iyo. Ang iyong pananampalataya sa Diyos ay nagbibigay sa iyo ng pag-asa para sa buhay sa kabila ng mundo. Sapagkat ang sinumang sumasampalataya sa Diyos ay hindi mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ay isa sa mga kahanga-hangang pananampalataya. Dapat mong maunawaan na ang iyong pananampalataya ay ang daluyan kung saan ang Diyos ay gumagawa ng isang pagbabagong himala sa iyong buhay. Ito ay pagtitiwala sa kakayahan ng Diyos na gawin ang anumang ipinangako niya. Ang paniniwala sa Diyos ay mahalaga dahil walang magagawa ang Diyos kung wala ang iyong pananampalataya. Hindi katakatakang sinasabi ng Biblia na hindi mo mapapasaya ang Diyos ng walang pananampalataya dahil kailangan mo munang maniwala sa kung sino siya at alalahanin ang kanyang katapatan sa paggantimpala sa iyo kapag masigasig mong hinahanap siya. Ito ay isang dalawang beses na utos mula sa Diyos dahil hindi ka makakaharap sa kanyang presensya o kahit na makilala siya ng walang pananampalataya. Pangalawa, ginagantimpalaan ka ng Diyos kapag lumapit ka sa Kanya ng may pananampalataya. Ang gantimpala na iyon ang sagot sa iyong mga panalangin. Bago kumilos ang Diyos sa iyong buhay, kailangan niyang makita ang iyong pananampalataya. Isipin ang iyong pananampalataya sa Diyos bilang isang matabang lupa kung saan itinatanim ng Diyos ang kanyang mga buto para sa malawakang ani. Gaano man kaganda ang buto, kung wala ang lupa, walang magiging pundasyon para sa paglaki o pagsibol. Katulad ng pagkakataong ito, kakaunti o walang magagawa ang Diyos kung wala ang lupa ng iyong pananampalataya. Ang mahihirap na panahon ay maaaring mag-iwan sa iyo sa pagkataranta, pakiramdam na nag-iisa at desyerto, ngunit sa puntong ito, nais ng Diyos na tumayo ka sa pananampalataya at magtiwala na Siya ay naroroon sa iyo at hindi malayo. Nais ng Diyos na magkaroon ka ng kumpiyansa sa katotohanang kilala ka niya at naiintindihan niya ang iyong sakit. Alam niya ang mga isyong kinakaharap mo. Kailangan mong maniwala na siya ay labis na nagmamalasakit sa iyo. Dapat kang magtiwala na ang kanyang pamalo at tungkod ay umaaliw sa iyo kapag ikaw ay naglalakad sa madilim na lambak. Ang katotohanan na narito ka pa sa lupa ay dapat na paraan ng Diyos para sabihin sa iyo na magtiwala sa Kanya. May layunin siya sa buhay mo. Nais ng Diyos na umasa ka sa Kanya. Kabilang dito ang mga oras na hindi mo maisip kung paano darating ang iyong mga sagot.
Ang iyong sitwasyon ay hindi eksepsyon. Si Abraham ay may pananampalataya sa Diyos, at kahit naantala ang kanyang pagpapala, ito ay dumating pa rin. Si Hannah ay isa pang halimbawa ng isang taong may pananampalataya sa soberanong kapangyarihan ng Diyos. Nagpakita nga siya sa kanya. Ang kailangan mo lang ay maging matatag sa pananampalataya. Hindi mahalaga sa kanya kung gaano katagal siyang naghihintay. Patuloy siyang nanalangin ng may umaasam na puso. Parang biglang natahimik si God sa buhay mo. Gaano ka nakatagal nanalangin at bakit gusto mo nang magpaubaya ngayon? Huwag kalimutan na siya ay may mga oras at panahon sa kanyang mga kamay at walang imposible sa kanya. Ano ang mga pakinabang ng pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos? Numero uno. Tinutulungan ka ng pananampalataya na maglayag sa mga alon ng kawalan ng katiyakan sa buhay. Kapag dumating ang mga hamon sa buhay, iba ang iyong tugon kapag naninindigan ka sa pananampalataya. Ito ay dahil mayroon kang isang hindi nagbabagong Diyos. Siya ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Kaya kapag nagtiwala ka sa Diyos, alam mo na ang sitwasyon ay magtatapos sa iyong pabor anuman ang mangyari. Ang pananampalataya ay nagbibigay sa iyo ng katiyakan sa kakayahan ng Diyos na gawin ang hindi maisip. Bilang dalawa, ang pananampalataya ay nagbibigay din sa iyo ng banal na lakas upang patuloy na kumilos at itulak laban sa mga hadlang. Ang pananampalataya ang nagpapatibay sa iyo dahil hindi ito umaatras sa laban hanggang sa ito ay manalo. Numero ng tatlo. Alam mo ba na posible na mapanatili ang kapayapaan at kaginhawahan sa mahirap na mga oras? Iyan ay isa pang kababalaghan ng pananampalataya. Ito ay nagpapatahimik sa iyo sa bagyo dahil nasa iyong bangka si Jesus. Kapag nagtitiwala ka sa Diyos, pinananatili niya ang iyong isip sa perpektong kapayapaan. Ang kapahingahan ay nagmumula sa pagkaalam na hindi ka bibiguin ng Diyos. Gagawa siya ng paraan kung saan walang paraan. Maaari kang magkaroon ng napakalaking pahinga habang umaasang dadalhin ng Diyos sa iyo ang mga hinahangad ng iyong puso. Ang iyong pananampalataya ay tunay na punto ng iyong pagbabago. Iibahin ka nito sa mga sumusuko sa mga pagsubok sa buhay. Ipapakita din nito sa iyo bilang isang mananagumpay, tulad ng mga higante ng pananampalataya na binanggit sa Hebreo labing isa. Ngayon ang pananampalataya ay ang katunayan ng mga bagay na inaasahan, ang katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. Praktikal ang pananampalataya. Hindi lang ito umiiral sa panahon ng Biblia.
Ang mga kwento sa Biblia ni Sadrach, Meshach, at Abednego sa nagniningas na hurno, Daniel sa yungib ng leon, at ang tagumpay ni David laban kay Goliath ay ilang halimbawa kung paano nagdudulot ng kaligtasan ang pananampalataya sa Diyos sa mga sandaling walang pag-asa. Bakit ka nawawalan ng pag-asa kung mapagkakatiwalaan mo rin ang Diyos na mararanasan ang parehong katotohanang ito? Sinasabi ng Biblia sa Hebreo ng ngayon, ang pananampalataya ay nangangahulugan ito na ang iyong pananampalataya sa Diyos ay may hawak na napakalaking kapangyarihan ngayon. Maaari nitong ikot ang mga kamay ng oras at dalhin, na may malakas na puwersa, ang lahat ng kailangan mo para umunlad. Mahalaga rin na iwaksi mo ang pag-isip ng pananampalataya bilang isang mabilis na pag-aayos. Ang katotohanan na ikaw ay may pananampalataya sa Diyos ay hindi nangangahulugan na ang iyong mga sagot ay darating habang tinatawag mo sila. Minsan pinahihintulutan ng Diyos ang iyong pananampalataya na magdala ng mga instant na himala. Minsan maaaring dalhin ka ng Diyos sa isang proseso kung saan sinusubok niya ang iyong pananampalataya upang matiyagang maghintay sa Kanya. Madalas hindi ka ililigtas ng Diyos kapag dinadala ka niya sa mga pagsubok ng pananampalataya. Sa halip, bibigyan ka niya ng biyaya upang malampasan ito. Ito ay dahil alam niya na ito ay magpapatibay sa iyong pananampalataya na magtiwala sa Kanya para sa mas malalaking sandali sa hinaharap. Dapat mong maunawaan na ang panahon ng mga pagsubok ay hindi nangyayari ng walang dahilan. May mga panahon na minarkahan para sa isang partikular na layunin. Sa makatuwid, hindi mo dapat tingnan ito bilang isang parusa o isang gawa ng pagtanggi ng Diyos. Tingnan si Abraham na dumaan sa ilang pagsubok sa pananampalataya. Ginawa siya ng Diyos na ama ng maraming bansa. Ang pagsubok ni Abraham ay kailangan para sa mga pagpapalang matatanggap niya. Ang mga pagsubok na ito ay pangunahing nagpapatibay sa iyong pananampalataya mula sa mga karanasang nararanasan mo. Kapag naniniwala ka sa Diyos para sa isang bagay at tumugon siya, pinalalakas nito ang iyong pananampalataya na humingi sa Kanya ng mas mapaghamong mga bagay. Kaya, kahit na ang mga pagsubok ay tila imposible, ito ay upang matulungan ang iyong pananampalataya na lumakad. Sinasabi ng Santiago isa, dalawa tandang bawas apat, mga kapatid, isipin ninyong ito'y tunay na kagalakan sa tuwing kayo'y napapaharap sa iba't ibang uri ng pagsubok, sapagkat alam ninyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiyaga.
At kumpleto, walang kulang. Dapat mong paunlarin ang iyong pananampalataya sa kapanahunan dahil maaaring hindi ito makatiis sa mahihirap na panahon. Ang iyong pananampalataya ay hindi magdadala sa iyo ng tubo kung hindi ito magtatagal sa mga sandali ng kahirapan. Sinaway ni Jesus ang kanyang mga disipulo sa ilang pagkakataon dahil kakaunti ang kanilang pananampalataya. Naunawaan niya ang kahalagahan ng pagpapatibay ng pananampalataya. Tinutukoy nito kung hanggang saan ka makakasama ng Diyos. Ngayong nakita mo na kung gaano kahalaga ang pananampalataya, tingnan natin kung paano mo mabubuo ang pangmatagalang pananampalataya. Numero uno. Sa pamamagitan ng pagninilay sa salita ng Diyos, ipinapahayag ng Diyos ang kanyang mga iniisip sa pamamagitan ng kanyang salita, at lahat ng kanyang sinasabi ay totoo. Ang Biblia ay naglalaman ng katapatan ng Diyos sa lahat ng naniniwala sa mga pangakong ginawa niya sa kanila. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong pagnilayan ang salita ng Diyos. Ang kanyang salita ay nagbibigay sa iyo ng pangunawa sa iyong paninindigan sa mga laban ng buhay. Pinapalakas din nito ang iyong pananampalataya na mamuhay ng higit sa pamantayan. Sa pamamagitan ng pananampalataya sa salita ng Diyos, nakakamit mo ang isang tagumpay na ginagawa mong isang mananagumpay. Sa tuwing pinag-aralan mo at isinasaloob ang salita, hindi lamang nito binabago ang iyong pananaw kundi pinaniniwalaan ka rin ng katotohanang sinasabi ng Diyos tungkol sa iyo. Ginigising ka nito sa realidad ng buhay na nilayo ng Diyos na ipamuhay mo. Kapag tiningnan mo ang mga banal na kasulatan, makikita mo kung paano gumagana ang Diyos. Bilang dalawa, bumubuo ka rin ng pananampalataya sa pamamagitan ng mga panalangin. Ang layunin ng kaaway ay mawala ang iyong pananampalataya. Nais ng kaaway na mapagod ka sa masamang tugon mula sa interview sa trabaho at sa pagsusuri sa kalusugan. Gusto niyang huminto ka sa paniniwala sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit nanalangin si Jesus na huwag mabigo ang pananampalataya ni Pedro. Alam ni Jesus na kung matitindigan ni Pedro na matatag sa pananampalataya, malalampasan niya ang kaaway. Dapat kang manalangin laban sa mga plano ng dyablo upang mawala ang iyong pagtuon sa Diyos. Alam niya na kung maghihintay ka at magtitiyaga ng matagal, ang mga pangako ng Diyos ay magiging iyo. Kaya, kapag pumunta ka sa harapan ng Diyos, dapat mong hilingin sa Kanya na bigyan ka ng biyayang maghintay at hindi manghina. Sa tuwing magdarasal ka, pinatitibay mo ang iyong pagtitiwala sa Diyos bilang may akda at tagapagtapos ng iyong pananampalataya. Ang panalangin ay hindi lamang nagpapatibay sa iyong pananampalataya, kundi nagbibigay din ng paraan para makilala mo at maunawaan ang Diyos ng lubusan.
Numero ng tatlo. Ang susunod ay sa pamamagitan ng kilos na puno ng pananampalataya. Ang isa pang aspeto na dapat mong gawin sa iyong paglalakad ng pananampalataya ay ang pagkilos. Ang pananampalataya ay nangangailangan sa iyo na maniwala at kumilos ayon sa iyong mga paniniwala. Ang mga hakbang na ito ng pananampalataya ay responsibilidad mong isagawa. Hangga't hindi mo ginagampanan ang iyong bahagi, hindi magagawa ng Diyos ang kanyang bahagi. Ang Biblia ay nagpapaliwanag sa puntong ito sa isang halimbawa ng katawan na patay na walang espiritu. Ganito rin ang iyong pananampalataya kung walang mga gawa. Ang iyong mga pagkilos ng pananampalataya ay nagpapakita na ikaw ay naniniwala sa kakayahan ng Diyos. Sinasabi sa Santiago dalawa oras labimpito minuto negatibo labingwalong, sa gayon ding paraan, ang pananampalataya sa sarili, kung hindi sinasamahan ng gawa, ay patay. Ngunit may magsasabi, ikaw ay may pananampalataya, ako'y may mga gawa. Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalataya na walang gawa, at ipapakita ko sa iyo ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng aking mga gawa. Wala kang pananalig sa Diyos para sa tagumpay hangga't hindi ka nagsusumikap para sa tagumpay. Ang iyong kaalaman sa salita ay hindi sapat. Dito, dapat kang kumilos ayon sa iyong nalalaman mula sa salita ng Diyos. Ang dahilan ay ang iyong pananampalataya ay hindi makakapagbigay ng mga sagot ng walang aksyon mula sa iyo. Pagkatapos maingat na obserbahan kung ano ang gusto mo mula sa salita ng Diyos, dapat mong malaman kung anong mga hakbang ang maaari mong gawin habang naghihintay sa Diyos. Kung trabaho ang hinahanap mo, kailangan mong maghanap ng mga pagkakataon at mag-interview habang nagtitiwala ka sa Diyos na makakuha ng tugon mula sa pinakamahusay. Ito ang tinatawag mong leap of faith. Maaari mo ring bigkasin ang mga pagtatapat ng pananampalataya. Ito ang punto kung saan ibinibigkas mo ang iyong kaalaman sa salita ng Diyos. Ang iyong dila ay maaaring magbigay ng buhay at dapat mong gamitin ito ng matalino. Kailangan mong makisali sa mga pahayag na puno ng pananampalataya. Dapat mong tawagan ang mga bagay na hindi parang sila. Iyan mismo ang ibig sabihin ng pananampalataya, ito ay pagsasabi ng katotohanan ng Diyos tungkol sa iyong buhay. Ito ang dahilan kung bakit dapat kang maging maingat sa kung paano ka nagsasalita. Dapat mong malaman na ang lahat ng bagay sa iyong buhay ay tumutugon sa iyong mga salita. Hindi ka sumasang-ayon sa Diyos hangga't hindi mo ipinapahayag ang sinasabi ng Diyos. Sinasabi ng salita ng Diyos na makukuha mo ang anumang sabihin mo. Ang tanong ay, ano ang sinasabi mo?
Nagsasalita ka ba ng buhay sa pamamagitan ng pananampalataya o pagdududa sa pamamagitan ng kawalan ng pananampalataya? Marcos labing isa oras dalawampu't tatlo minuto, katotohanang sinasabi ko sa inyo, kung ang sinoman ay magsabi sa bundok na ito, humayo ka, tumalon ka sa dagat, at hindi nag-alinlangan sa kanilang puso, kundi naniniwala na ang kanilang sinasabi ay mangyayari, ito ay gagawin para sa kanila. Dapat kang magpatuloy sa pagsasalita hanggang sa makuha mo ang iyong mga sagot. Dapat kang patuloy na bumuo ng isang relasyon sa Diyos. Habang natututo kang makisama sa Diyos, tumataas ang iyong pananampalataya sa Kanya. Sa paglipas ng panahon, matutuklasan mo na ang panalangin ang nagiging default mode mo sa mga oras ng pagsubok. Sa tuwing aabot ka para sa tulong ng Diyos, tumutugon siya ng may masaganang biyaya upang panatilihin kang matatag sa pananampalataya. Ito ang dahilan kung bakit hindi ka dapat huminto sa pag-abot sa Diyos sa panalangin. Dapat mo ring ihinto ang pagtingin sa iba para mabigyan ka ng mga sagot na tanging ang Diyos lang ang makakapagbigay. Sinasabi ng Biblia na ang sinumang nag-aalinlangan ay parang alon sa dagat na hinihipan sa lahat ng direksyon. Walang katatagan. Ang angkla ng iyong pananampalataya ay dapat na Diyos at Diyos lamang. Hindi ka makakatanggap ng anuman mula sa Diyos kung mayroon kang hindi matatag na pag-isip. Sa sandaling ilipat mo ang iyong tingin mula sa Diyos at magsimulang tumingin sa pangyayari, magsisimula kang lumubog, tulad ng sa kwento sa Biblia ni Pedro. Habang nakatingin si Pedro kay Jesus, lumakad siya sa tubig. Dapat mong tumanggi na mamuhay sa pagdududa at kawalan ng pananampalataya dahil maaari itong hadlangan ang mga sagot na hinihintay mo. Kailangan mong linangin ang ugali na gawing katotohanan ang salita ng Diyos. Kahit na mahirap ang iyong mga laban, hindi ito kasing totoo ng salita ng Diyos. Ito ang katotohanang dapat mong panindigan sa lahat ng panahon. Habang matatag ang iyong pananampalataya, ibibigay ng Diyos ang iyong mga sagot. Manalangin tayo. Ama, lumalapit ako sa iyo bilang pasasalamat sa lahat ng ginawa mo sa aking buhay. Salamat sa pagmamahal na ibinibigay mo sa akin araw-araw. Ako ay nalulula sa iyong presensya sa tabi ko at ang banayad na pag-udyok mula sa iyong espiritu. Ama, hinahanap ko ang iyong awa sa aking buhay. Hindi ko palaging ginagawa ang mga bagay na nakalulugod sa iyo at pinagsisisihan ko. Hayaang linisin ako ng iyong dugo mula sa bawat immoral na landas na iyong hinahamak. Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong maniwala sa iyong mga pangako. Hindi ko nais na maging hindi matatag sa pananampalataya, kaya mangyaring gabayan ako sa mga paraan na nagpapasigla sa aking pananampalataya sa iyo.
Ang aking pagkakakilanlan ay nasa iyong salita. Kailangan ko ng biyaya upang makipag-usap sa iyo. Gusto kong makita mula sa iyong lens at baguhin kung paano ko iniisip. Habang pinag-aralan ko ang iyong salita, hayaang dumami ang pananampalataya sa aking espiritu. Ama, bigyan mo sana ng kapayapaan ang puso ko. Tulungan akong maniwala na tapat kang gumagawa sa likod ng mga eksena. Mangyaring gabayan ako sa mahihirap na oras. Bigyan mo sana ako ng lakas na magtiyaga sa harap ng mga hadlang at pag-urong. Tulungan akong magtiwala sa iyo kahit na tila hindi sigurado ang landas. Ama, naniniwala ako na ang aking buhay ay nasa iyong kontrol. Alam kong lalabanan mo ang aking mga laban at bibigyan mo ako ng tagumpay. Panginoon, hinihiling ko na ipakita mo ang iyong sarili sa aking buhay at ipakita sa akin ang iyong makapangyarihang kapangyarihan sa trabaho. Ama, tulungan mo akong manatiling panatag na dinirinig mo ang aking mga panalangin. Bigyan mo ako ng pananampalataya na maniwala na ang aking mga sagot ay nasa daan. Bigyan mo ako ng biyaya na gawin ang mga pagkilos ng pananampalataya na naaayon sa iyong kalooban para sa aking buhay. Ipinag-utos ko ngayon na ako ay lumalakad sa tagumpay. Ako ang lahat ng sinasabi ng Diyos na ako. Ako ang namumuno at naghahari sa mga pangyayari sa aking buhay. Sa pagdaan ko sa pagsubok ng pananampalataya, naway magsimulang bumangon ang tiwala ko sa Panginoon. Itinapon ko ang bawat espiritu ng pagdududa at kawalan ng pananampalataya. Wala na ang dyablo sa akin. Inaangkin ko at tinatanggap ang aking mga sagot sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nagbabago sa buhay. See you sa susunod!